Magandang hapon po mga boss. Welcome ulit sa aking channel, AntingGaling T V. Ang gagawin natin ngayon ay magpapatuka tayo sa ating mga alagang manok. Kasi yung aking itik ay nandun pa sa palayan. Dito na lang ako sa aking mga manok. Magpapatuka ako ngayon or magpapakain ng organic. Ito yung ano ko, hinahanda. Ito yung giniling ko ng mga ano dyan. Giniling ko dyan ng mga dahon-dahon. Ayan o. May kasama na yan ng ano dyan. Ah, puno ng saging, kangkong at saka madre de agua po. Yan, binabad ko lang para maganda. Pasaluan ko ng ano yan, palay. Ayan o. Tsaka darak. Yan po. Yan. Sihalo ko tong palay na to. Tapos mayroon pa ang kanin. Bahaw. Mayroon pa tayong bahaw dito. Ayan o, ang dami. Mayroon pang nahalong ano, saging dito. Yan sa, ano. Daming bahaw mga boss oh. Ayan. Hahaluin na lang natin yan. Ganito lang yan mga boss. Ayan oh. Pagpapakain na po tayo. Ayan oh, nag-aabang na yung isa. Ayan na sila oh. Ayan oh, takbuhan na. Ito yung mga inahin ko dito mga boss.
Lang. Yun, oh. Ito na yung resulta, oh. Nahalo ko na. Hindi na kayo. Hmm? Lakas po nilang kumain yan sa mga organic na yan. Doon naman tayo sa kabila. Dito na po tayo sa ating mga sisiw. Ito po yun sila mga boss, oh. Yan ang medyo maliit-liit. Yan, madami-dami po yan eh. Tapos yung mga malalaki, dito sila. Ito muna tayo. Yan, oh. <clears throat> Yan lang kayo, ah. Ay, wala tayong cameraman. Ito yung nangingitlog ko na Black Australorp. Yung sa kabila naman ay nag-aantay na, oh. Ang dami nila, oh. Oh, di ba? Nag-aantay na eh. Nag-aantay na eh. Gutom na. Dami nila. Wait lang kayo dyan, ah. Dito muna ako. <clears throat> Walang walang cameraman. Yan. Apat yun sila, ay lima. Yan, itlog nila, oh. Mayroon na naman. Ya. Naabang na sila, oh. Wait lang kayo dyan, ha. Tara. Ito na po sila lahat mga boss, oh. Yan. So, mayroon pa iba dito mga boss. Yan, oh. Ganyan na karami yung ano ko mga boss, oh. Kulang-kulang singkwenta ito. Marami akong mga Black Australorp, oh. Hmm. Kaya marami-rami na po. Masaya na, masaya na ako pag nakakita ko ng ganito nakarami yung mga manok ko. Ayan, oh. Doremi po. Saka yung kanina po, yung maliit-liit, mayroon pa doon, mga trenta yon. Saka mayroon na namang bagong pisa, sampu. Saka may naglilimlim pa. Ang dami na nga. Uy, mayroon pala akong ano, oh.
Miracle Tree, oh. Yun. Yun, Miracle Tree. Ibang iba, oh. Ito, ito yung bagong kong area. Malawak-lawak din to, eh. Oh. Doon sa kabila ay ano, Rhode Island na nangingitlog na. Black Australorp pala. Kaya hanggang dito na lang po mga boss. Salamat po ulit. Don't forget to subscribe to my channel mga boss. Salamat po ulit. Ako nga pala si Boss Anting ay isang simpleng boy na may simpleng buhay at may simpleng pangarap. Salamat po.